Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ay IPAMALAS TV. Ang video po natin ngayon ay paano natin malalaman kung ayos pa ang ating ginagamit na controller. Ano? Ayan, di ba? Ipakita natin sa inyo. Ayan. Ito guys, isang controller, ano? Ayan, kung gumagamit kayo sa inyong bahay ng ganitong klaseng controller, kasi iba-iba ang controller, yung nakakonect sa regulator, mayroon naman hiwalay. Ayan. Paano ba na natin malalaman na sira na ang isang controller at kung paano ito gamitin at kung gaano ito kahalaga sa isang gas stove. Ayan. Di bali, huwag na natin patagalin na guys. Di bali, ito guys ay isang walang controller, ano. Di bali, regulator lang siya. Nakarekta siya, ano. Ayan. Di bali, kakabit natin tong controller na to. Ayan. Di bali, tanggalin muna natin. Ayan. Sarado na yan. Ayan. Papakita natin sa inyo guys yung paggamit ng controller at kung paano natin ito malalaman kung sira na o ayos pa at kung gaano nga ba ito kahalaga sa isang gas stove ang controller, ano? Yan, hulog na. Yan. Di bali, lalagay natin yan dyan, ano? Ganyan ang pagsisit up lang yan pag ganitong klaseng controller ang ating gagamitin. May dalawang screw yan. Hihigpitan lang natin yan. Ito guys, yung controller na ito, ito yung mga binibenta sa mga bahay-bahay, ano, na napakamahal ng binta nila nito. Ito ay nag-aabot ng 5,000 to 3,000. Ito ay para sa akin ay masyado naman tong overpricing. Ayan, kawawa naman yung mga nakakabili nito, ano guys. Ayan. Saka natin lalagay dito yung hose. Higpitan natin yan yung clamp. May dalawa kasing controller guys, ano, yung isa, yung nakakonect na dito sa regulator, na nakakabit na siya dyan. Ito naman kasi yung isang ito, ito ay nakahiwalay. Ganyan ang setup niya, ano. Yan. Yan, higpitan muna natin yung clamp. Yan. Kakabit na natin dito sa tangke. Ayan, ano guys. At pakishare na rin guys ito sa iba, no, para malaman nila kung paano nga ang paggamit ng controller at kung paano natin ito malalaman kung sira na at kung gaano nga ba ito kahalaga sa isang gas stove, ano. Ayan, di bali naikabit na natin.
Ang unahin na natin, ano guys, di bali, alamin natin kung okay pa tong controller na ito, ano. Di bali, hindi natin to gagalawin. Yan ang pindutan na yan bago natin to buksan yung full valve, ano. Ayan, buksan muna natin tong controller dito. Yung pinaka-main, ano. Ayan, buksan natin yan. Saka natin to tatry dito kung ayos pa yung controller doon sa kinabit natin. Ayan guys, di ba sumindi agad? Ayan. Sumindi agad yung gas stove natin, ano? Bakit sumindi yung tanong natin? Hindi naman natin dito ginalaw, ano? Yan. Di bali, galawin natin. Pipindutin natin ang isang pindot. Ayan. Tapos sindihan uli natin. Ayan, sumindi pa rin, ano guys. Ayan. Kapag ganyan guys na hindi pagbukas natin dito sa pinaka main na controller, ang paggagamit kasi niyan, pipindutin natin na isa yan dyan. Isang pindot para lumabas yung gas. Ang nangyari kasi guys, yung try natin kanina, hindi na natin to pinindot muna. Tig-try natin dito pero lumabas yung gas. Ibig sabihin, itong controller na to, sira na. Hindi na siya nakaka-detect ng gas. Ano? Ito ay ibig sabihin, hindi na natin to pwedeng pagkatiwalaan. Mas maganda pa rin na isasara natin dito sa pinaka-main. Dahil yung iba guys ay hindi sila nag-aalam na sira na pala tong controller na nabili nila. Hinahayaan lang nila nakabukas to. Yan guys ay napakadelikado, ano? Dahil kung mayroon naman diyang kunting leak lang o dito sa gas stove, yan ay sisingaw. Dahil nga yung controller na to ay sira na. Yan ay napakamahal naman yung bilhin niyan. Ano guys, yung mga tinitinda sa mga bahay-bahay, yung mga nagbabahay-bahay dyan. Ayan. Ganyan lang guys ang pagtitest ng isang controller na hindi gumagana, ano? Buksan natin dito. Huwag muna natin galawin yan. Kapag sumindi yung gas stove natin na hindi natin ginagalaw dito sa controller, ibig sabihin, hindi na gumagana tong controller kasi nagsisindi agad. Dapat yan ay hindi siya nagsisindi agad, ano? Kasi pag binuksan natin dito, magpipindot tayo ng isa dyan bago natin to bubuksan tong gas stove. Ayan, bumubukas siya agad. Ibig sabihin, wala na talaga to, hindi na gumagana. Ayan. Ayan guys, ano? Ayan. Di bali, ano natin, gaano ba kahalaga ang isang controller? Para sa akin guys, mahalaga isang controller kapag ito ay gumagana.
Pero kapag hindi natin alam na sira na pala, nagtitiwala tayo sa isang controller na sira na pala, hinahayaan lang itong nakabukas itong pinaka main sa cylinder, tiwala tayo. Eh yun nga, kung may singaw nga ang isang gas stove o may butas ang hose, sisingaw yan dyan na hindi na madidetect nito ano. Para sa akin, mas maganda pa rin kahit mayroon tayong controller ang ating regulator, patayin pa rin natin dito sa pinaka main ng cylinder para sigurado. Kahit umalis man tayo ng bahay o magbakasyon tayo, siguradong nakapatay yung ating pinaka main. Huwag tayong mag-asa sa controller lang. Gaya nga niyan, dahil guys ay marami na tayong nakabitan na iba-ibang klaseng controller. Tinitest ko muna yan kung yun ay gumagana, pero ang karamihan talaga ay hindi na gumagana yung ano, kahit bago pa. Mabilis siyang masira. Iwan ko lang sa ibang mga brand na ganito ano. Pero para sa akin, yung iba pa ng mga pang heavy duty daw, pero kapag tinest natin, talagang hindi na gumagana to kahit bago pa yung kanilang mga controller. Yung guys ang nakakatakot dyan ano. Kaya para sa akin, ang suggest ko lang, papatayin natin dito sa pinaka-main para sigurado kung tayo nga ay aalis man ng bahay. Ayan ano guys, sana'y may natutuhan kayo sa ating pagdidemo sa paggamit ng controller o paano natin malalaman na sira na isang controller o gaano nga ba ito kahalaga. Ang isang controller kasi guys, kapag ito'y gumagana, kapag nabunot yan hose na yan, kusa siyang nagsa-shutdown yung gas, hindi siya lalabas dahil nadidetect nito. Pero naman, ang kapangitan niyan kapag sira ang ating controller, may mangyaring aksidenteng ganon, nabunot to, lalabas at lalabas pa rin yung gas dahil sira ang controller. Kaya mas maganda pa rin, napatay natin yung pinaka main ng cylinder, ano, ito. Ayan. Ayan guys, ano, sana'y pakishare natin to sa iba para ma-alarma rin sila yung may mga gumagamit na may mga controller. Gawin lang natin yung ganon kung ayos pa ang ating controller. Gaya ng ginawa natin kanina, pagbukas natin, sindihan natin yung gas stove. Kapag yan ay sumindi, ibig sabihin, wala na, hindi na to gumagana ang controller na to, no? Ayan. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang ating video. At maraming salamat po sa inyong panonood at pagbibigay ng konting oras sa ating video. Ayan. Hanggang dito lang po IPAMALAS TV. Bye-bye!